Kumakapal na yung mukha ko mag-vlog. Nakakapagdala na ako ng tripod sa gym. Day 37. Kasama ulit natin si Miko. Papaturo tayo, chest day kami ngayon eh. Lapad eh oh, kalahati lang yung braso ko. Ayaw pa niya pakita yung kanya na. Mataba pa daw, hindi pa nagka-cut. So nagsimula kami sa incline, isang warm-up set, tapos tatlong working set. Tinuruan niya ako ng tamang pagkapit. Yung thumb ko daw dapat nasa baba. Kasi baka mabitawan ko yung bar, babagsak nga naman sa akin. Tsaka yung shoulders daw dito, dapat nakababa para mas squeeze mo talaga yung chest mo. Tapos na nag-bench press na kami, iniispatan niya lang ako kasi yung kaliwa ko, nahuhuli na nung mga bandang <laughs> third set. Wala nang power kaysa sa kanan. Tapos sa pec deck flies, dapat daw nakataas yung elbow ko. Masyado mababa kasi. Yan, para mas squeeze ko rin maigi yung chest. Tapos sunod, cable fly ba tawag dito? Nakalimutan ko. Tapos feeling ko, laki-laki na yung chest ko. Saan? Wala naman. Wala na akong book. Tapos habang si Miko nagbubuhat, flex-flex na sa gedli, pinapabakat yung dede. Tanga, wala pa. Hindi instant na result niyan. Naayos pa yung damit eh, para bumakat eh. Ayaw talaga lumabas. Pagtapos niya, nag-shoulders pa kami, front delt lang, then triceps. Tapos na. Kulitan na lang kami. Tanong-tanong ako about sa protein, sa calories. Ayun lang. Grocery tayo after, feeling macho. Marami ka pang kakainin chicken breast, boy.